Um, well, lahat sila dapat. No, hindi lang yung mga contractors dahil yung mga contractors ay uh, mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binanggit ko doon na dalawang tao lang ang um, nagde-decide uh, sa budget ng Pilipinas. Uh, yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At um, uh, yung uh, mga kasamahan nila o mga grupo nila, uh, kasama din nila yon sa paghati-hati noong uh, budget ng Pilipinas. Dahil nakita namin yon uh, sa Department of Education, nabanggit namin yon kay uh, B B M na ganun ang ginawa, pero noon ay uh, wala siyang reaction, tapos bigla ngayon uh, meron na siyang reaction. Paniwala ko, uh, ginagawa nila yan para lang sabihin uh, sa susunod na baha na, o tingnan niyo, may ginawa naman kami. Uh, pinaghahandaan niya lang yung excuse niya para sa susunod na baha.